Ayun, magandang araw mga ka-travel. Ito po muli ang inyong travel companion, si WillG. At ngayong araw na ito ay itutour ko kayo sa aming maliit na lupain. Ito ang buhay na nakagisnan ko. Dito ako galing, dito ako lumaki. Dito ako nagkaisip. Dito ako natuto ng buhay. Napakaganda ng training na binigay sa akin ng pagiging isang magsasaka. Ito nagturo sa akin paano maging masigasig, matyaga, masipag, kahit na mahirap. Basta para sa pamilya, ay kayang-kaya. Walang mahirap. Taong nagsisikap. Sabi nga nila, ang pagtatanim ng palay ay hindi biro. Kasi lagi kang nakayuko. Hindi ka pwedeng nakaupo, hindi ka rin pwedeng nakatayo. Kapag nagtatanim ka, ay talagang nakayuko ka. Kahit ano bang klase ng trabaho meron tayo, lagi nating isipin kung paano natin padaliin ang ating mga gawain na hindi masyadong nakakadagdag ng gastos, kundi bagkus pa nga ay nakakabawas. Automation, ika nga nila. Pero minsan, yung automation sa pamamagitan ng pag-i-invest ng mga makinarya ay pwede lang yan pagka yung lupain mo ay talagang malawak. Sabi nga nila, yung return on investment ay maganda. Madali lang mababawi kung ano yung pinangpuhunan, pinambili ng mga makinarya, sapagkat malawak ang lupaing sinasaka. Kaya naman pagka nag-ani, malaki din yung inaani. At dahil naka-automate, nababawasan yung gastos sa labor, napapabilis pa yung trabaho, napapadali ito. Kaya naman mas napapaaga yung matapos yung pagtatanim. Yun ang maganda. Ngayon naman ay pupunta ako doon sa maliit naming sakahan. Ang ate ko ngayon ang punong abala at ang kanyang asawa. Kapag ako naman ay madalang lang dito sa probinsya. At maganda nga ngayon dahil nauso ang work from home. Kahit ako may trabaho, nakakauwi pa rin. Nakakapagbisita. Nakikita ko, nababalikan ko yung mga bagay na matagal ko nang namimiss. Kagaya ng ganitong mga gawain pagtatanim ng palay dito sa bukid. Dahil magaya mga narado di daya.
Ayaw. Nakidit na yung mula tutudo. Kay gamin nga imula yo sa imot la parutan. Amaganya na kidit na mula tudaw. Mayat la ta, ora hang kuwan? Kuwan? Mayat ko man ni bayakabak na ngarud. So ito yung mga mangga na yan. Mga binigay kong seedlings dati yan. Tapos tinanim dito. Mukhang hindi siya masyadong namumunga pa. At mukhang kailangan talaga siyang isprayan para maging masipag sa pamumunga. Ito yung mga manggang malalaki na maasim pagka hindi pa hinog. Pero napakatamis naman niya pagka nahinog na. Meron tayo nga palang pwedeng makuhang mga seedlings dito na pwedeng itanim sa gubat. Pag-akyat natin sa bundok, pwede pala natin bungkalin yung mga yan at madala. Kasi ako, mga ka-travel, may konti akong farm dun sa bundok na tinatamnan ko ngayon ng mga iba't ibang klase ng puno. Nililinis, tinatamnan. Gawin nating magandang pasyalan sa mga naghahanap ng magandang libangan sa kagubatan. No, yun ang gusto natin gawin, na pwedeng mag-overnight doon. Wala pang kuryente doon eh, kaya saka mahina ang signal. Kaya kung nagbabalak ka talaga magpahinga na walang istorbo sa'yo, eh, napakagandang lugar na nga naman yun. Sa gabi, mag-bonfire na lang. At yun na yung liwanag, tanglaw.
Pagkagabi na at natulog. At kinaumagahan, paggising sa umaga, una mo makikita, magandang tanawin, simoy ng hangin. Ayan, maraming salamat uli, mga travel, sa inyong pagsama sa akin sa ating pagbiyahe sa araw na ito. At ngayon nga ay dinala ko kayo dito sa aming maliit na lupain. Minana namin sa aming mga magulang, konting lupain lamang na kasalukuyan naming tinatamnan ng palay. At sa susunod, mga kaibigan, mag-tune in lamang kayo. Marami pa akong gustong ibahagi sa inyo, lalo't lalo na yung mga iba't ibang lugar dito sa ating bansa kung saan nyo makikita ang napakagandang mga lugar at mga destinasyon na pwede nyong puntahan na bago kayo mag-isip na pumunta sa ibang bansa, dito muna kayo pumasyal sa ating sariling bansa. Hanggang sa muli, mga ka-travel, ito muli ang inyong travel companion, si WillG, nagsasabi sa inyo, pasyalan nyo naman ang mga lugar na ito. Sa nayon, dito ang buhay, simple lang pero masaya. Have a nice day!